Sabi po ng mga netizens, ganito daw pala ang ngiti. Peking ngiti. Nagtatapang-tapangan pero sa loob-loob, bothered. Kabadong-kabado. Ganyan po ngayon ang sitwasyon na itong sina Harry Roque, na kadalasan ay nagmamarunong. Ang mga tirada na itong si Harry Roque, madalas kong sabihin ay napakababaw, napaka-sleazy. Dahil abay nagne-name call yan. Nini-name call niya si Risa Hontiveros, si Senator Trillanes, at marami pang iba na tinuturing nilang kaaway dahil ayaw sa mga Duterte. Ganun po ang sitwasyon ng mga katulad ni Harry Roque. Buti talaga hindi nahihiya sa sarili niya. Ano ho? Yung tipong, sige, sabihin na natin. Pero totoo ah, hindi ka na nga pinagpala sa itsura mo. Ako na may wala rin ganon. Ano ho? Pero yung totoo ah, kasing dumi po ng kalooban nyo ang nakikita ng kapwa natin sa panlabas nyo rin, Mr. Harry Roque. Ganon din pala ka dumi ang nasa kalooban nyo. Grabe ano? Ay pati etong si Banat By, kung titignan nyo po, peking-peke ang ngiti. Mahirap talaga. Napakahirap ngumiti. Ng totoo. Napakahirap talaga ngumiti. Halatang halata, kitang-kita po ang ngiti na totoo, ang ngiti na naaayon sa totoo mong kalooban. Ito ah, maiba lang tayo. Pero minsan kasi nakikita ko rin ang pagngiti ngayon na si Diwata. Ang layo, no? Pero yung mga ngiti niya, sorry to say, peke pa rin po. Ang ngiti po kasi ng tao, hindi lang nakikita dito sa bibig eh. Nakikita yan sa mata. Okay? Yung ngiti ay naandito rin sa mata. Kitang-kita rin po yan dyan. So eto ngayon, sa korte ka magpaliwanag, Mr. Harry Roque. Ang yabang-yabang mo sa programa mo na akala mo ay talagang marami kang supporters. Kahit kung titingnan niyo po ang mga social media platform na itong si Harry Roque, naku, salamat talaga at walang masyadong nanonood. Maswerte na siguro kung maka 10,000, 5,000 na viewers or na views ang mga videos na itong si Harry Roque. Dahil eto ay isang indikasyon na palubog na talaga ang kampo ni Duterte at mukhang kasama dyan na lulubog ay yung mga taong nagpagamit sa kanya, katulad ni Harry Roque. Siguro makikita nyo minsan or nakikita nyo minsan yung mga post na itong si Harry Roque. Naku, wag po natin panuurin. Yung programa rin po na itong si Harry Roque sa SMNI, wag na wag po natin panuurin. Dahil naandyan yung mga platform at programa na yan, ginagamit na itong si Harry Roque para banatan yung mga tinuturing na kaaway kuno ng kanyang Panginoon na si Digong. Ganon ang nangyayari. Ang ganda, no? Ang ganda pakinggan. Magpaliwanag ka sa korte. Isang lawyer. Sige nga, kung kaya mong idepensa ang sarili mo, dahil sa tingin ko hinding-hindi Susuong sa isang laban etong si Trillanes kung wala siyang inihanda na matibay na ebidensya. Kaya good luck. Ang ganda ng balitang to ah. The Quezon City Prosecutor's Office has issued subpoenas for former presidential spokesperson Harry Roque and vlogger Byron Cristobal, more popularly known as Banat By, in connection with the libel and cyber libel charges filed by former Senator Sonny Antonio Trillanes. Napakaganda, ano ho? Yan, dyan kayo magharap. Pag nasa korte na kaya, ganun pa rin ang magiging sistema na itong si Harry Roque, yung tipong magne-name call pa rin, magyayabang, magmamarunong. Yan kasi ang sistema sa katawan ng mga taong akala nila meron silang sinasandalan. Akala nila merong sasalba sa kanila. Si Digong ang sinasandalan mo? Si Digong ang sasalba sa'yo, eh palubog na rin yan. Good luck.